Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. For today's vlog, for today's vlog guys, ayan, pupunta tayo sa Cabatingan Beach Resort guys, kung saan dito tayo dadaan o dito tayo tatawid at sasakay tayo ng uh, tunda-tunda or bote ang sabi nila. So ang pamasahe dito guys ay uh, sa tao ay five peso, pag uh, single naman na motor ay ten piso, pag tricycle ay fifteen pesos guys. So abangan na lang ninyo guys pag nasa ano na kami sa Cabatingan Beach Resort. Okay. Beach Resort guys. Uh, sorry guys, Cabatingan. Cabatingan Beach Resort pala guys. So, ito yung ito yung ano, uh, way papunta doon. Okay. Ganda ng view dito guys. So itong way na to guys ay meron. So ayan guys, dito na nga kami, ano, sasakay kami ng tunda guys. So ang bayad sa tunda guys ay five piso yata ang isang tao guys. So isasakay itong ano motor guys. Ayan guys. Yan, sasakay tayo ng tunda. Tunda daw ang tawag yan guys. Ayan guys, oh. Ah, ayan yung view dito pagdating natin dito guys. Okay guys. Ayan guys. Grabe. Ito yung view nila dito guys. So ito guys, paalis na siguro to guys. Itong ano na to. Tunda-tunda. Which is tunda-tunda ang tawag nila dito guys. So ayan na nga guys, ayan, isasakay na yung mga, ayan yung mga tricycle ano, papunta sa tunda or buti ang tawag nila dito guys. So ang bayad sa tao guys is five peso. Pag single uh, ten. Pag tricycle is fifteen. Ayan na kami sasakay guys. Ito kasing part na to dito guys is malaking ano to, malaking suba or ano, ilog. Kasi ano na to, kadugsong na idagat. Ayan si Masbate Boy Explorer. Collab kami ngayon ni Masbate Boy Explorer guy. Pakipollow na lang sa kanyang Facebook at saka sa kanyang YouTube channel, Masbate Boy Explorer.
Guys, nag-waiting uh, kami sa isang uh, tun tuda-tuda or bote. <laughs> Ayan guys. Ayan, waiting kami dito. Ayan. So, ayan at uh, abangan nyo lang guys pag nandoon na kami sa Cabatingan Beach Resort. Napakainit guys. Ayan. Uh, ang oras ay uh, mag-alas tres na yata guys. Grabe, sobrang init guys. So ayan guys, nakikita nyo guys. Ayan oh. Ayan. Ayan guys. Okay guys. Bali, dyan na kami sasakay guys. Okay. Ayan, padaong na yan. Hindi pala dun sa isa guys. Dito. Ayan. Ayan guys oh. Okay. So bali tatlong uh, tunda-tunda. Bot, bote guys. Tunda-tunda na ano ako na papamali ako sa pagpigkas. Bote na lang. Ayan, tatlo ditong bote ang bumabiyahe guys. Salitan sila. Okay. So sasakay kami dito. So papunta na tayo guys. Sasakay na tayo guys. Alright guys. Ayan, para makapwesto na tayo dito guys. Okay. Ayan guys. Overlooking dito guys pagdating natin dito sa sinakyan natin guys. Ayan guys yung view. So si Masbate Boy Explorer guys. Ayan. Alright. And uh, sa kabilang ano, ayan daan. Yung mga ibang pasahero dito guys. So ayan guys, uh, paalis na kami guys. Alright. Alright guys. Si Masbate Explorer guys. Si Masbate Boy Explorer. Ay, kami guys. Guys, guys. Paalis na.
So madali lang naman guys. Wala pang mga, siguro wala pa siguro mga uh, fifteen seconds. Tao na. Wala magbayad namin. Ah. So magbabayad na tayo guys. Oh, ayan yung mga nagbe-beach dito sa uh, Cabatingan Beach Resort. Ayan guys, oh. Pwede lang tayo mag-video-video. <laughs> Welcome to my vlog. So ito na guys yung Cabatingan Beach Resort dito sa Cawayan, Masbate ano. So tingnan nyo naman guys yung kanilang uh, beach. Ayan. So malawak din naman, marami mga punong nyug and then mayroong mga kubo-kubo na ating makikita ano. Ayan. Tapos ang daming mga matataas na nyug dito guys. Ayan guys, oh. Ayan. Then mayroon din naman sila ditong C R. Alright. Ang tataas ng nyug guys, tingnan nyo guys. Wow guys. So what's up guys, andito na tayo sa Cabatingan Beach Resort Sandbar. So uh, papasok tayo sa loob guys. So uh, ang bayad sa entrance guys, pag adult ay twenty pesos guys. Tapos pag bata naman or kids three to seven years old ay sampung piso. So ayan, papakita ko na lang sa inyo guys, hindi ko na isa-isang isa-isahin pa kasi baka matagalan kami. Anong oras na. So let's go, papasok na tayo sa loob. So magbabayad na kami guys. So guys, wala sa plano namin na maligo dito sa ano sa Cabatingan na Beach Resort Sun and Sandbar ano. Uh, nagpunta lang kami dito para mag-vlog. So next time na lang uh, siguro uh, maliligo na kami dito.
Okay, tapos na tayo magbayad guys. So tara na, pasukan na natin at titingnan natin ang kabuuan ng Cabatingan Beach Resort Sandbar guys. So ito na. Tingnan nyo guys. So pagdating natin ito sa loob ay malawak ano ang kanilang uh, beach resort guys. And then uh, pwede rin dito pala magdaos ng uh, kung anong mga party like uh, wedding, uh, birthday, uh, seminar, kung anong gusto nyo dito guys, pwede kayo magdaos dito sa kanilang beach resort. So tara na, puntahan natin dito. Let's go! So ayan na guys, ang wow, ang tataas ng nyug dito guys, oh, and hitik na hitik sa bunga guys. Cabatingan Beach Resort and Sandbar, Barangay Bihiya, Kawayan, Masbate guys. Okay. Ayan guys. Shout out sa mga taga Panorama, Kawayan, Masbate guys. Ayan ano. May bayad diyan pag na ano? Pag Wala.
Wala po.
Okay. I-follow nyo ang aking ano ha, Jumao-as T V.
Jumao-as.
Okay. Thank you. Thank you guys. Dito guys. Pauwi na tayo guys. Sasakay na tayo ni. Ito guys.
Kita na ebidensya.
Ano yung kauban dyan oh?
Angat na.
Nga.
Oh, dera
Ano na na ya? Nakalarga ni ang kapitan wa.
Kita ba to? Kita ba to? Tubo.
Ang kap ang kapitan.
Yawan ko.
Duha ta kasi patlo tubo.
<laughs>
Ay, dagan ka na to sa sa weldinganan dito. Ano tayo pag-render ng tubo.
Ya, pag pilihan pag sa Parawilyo saya ito na putulan niya to.
So nandito na tayo guys.